Yan, oh. Welcome back sa inyong lahat, mga fishing. At nasa isa na naman tayong fishing adventure. Ayan. Dito kami ngayon may spot. Ayan. Dito ako sa may pinakatangos. Ito, si Brent. Papakita natin ang buong tangos. Ayan at buong tangos. Oh. Ayan, oh. So, dito kami sa may pinakandulo ng tangos. Ayun, pambuan, oh. Ayun, oh. Yan. Kasama natin ngayon si Bingwit Adventure tsaka si Brent, ang kanya kapatid. Ayan. Ayan, at ano, huwag muna kayo iiwanan at siyempre hindi ka muna nakasubscribe, mag-subscribe ka lang dyan, nandyan lang. At saka follow sa aking page sa Facebook. Yan, hanggang dito na lang at tayo mag-intro muna, guys. Yan, fishing. Tara na, may nahuli tayong isa. Hindi, nakalimutan natin dalhin yung fish keeper natin. Good size na rin, oh. Good size na rin. Parang ikibit yung isa natin. Good size. Guys, update ko na lang kayo pagka kayo nakahuli ulit.
A few moments later.
Oh, guys, oh. Liit. Liit, guys. Oh. Sige, release mo na yung sarili. Ayan. Guys, update ko na lang kayo. Ayan, guys, oh. Catching po tayong arroyo. Tilapia Ninos. Tawagin ni Mami Mingwit ng sapang. Tilapia Ninos. Upa. Guys, ilalagay na natin sa ating fish keeper.
Lala. Liit. Good size, guys. Oh. Good size. Oh, guys. Oh. Lumalaban, bumabalik ko. Wala ko naman ay panlaki. Size lang. Naku po. Ah, sakit. <laughs> Nadulas.
One eternity later.
Yun. Kadali pa po. Hindi lo naman na yan, hindi naman patas. <laughs> Guys, bad size. Na. Bad size. Umalon. Guys, hindi ko alam kung alin. Hindi ko alam kung alin yung papamalayan. Goods. Pahuli na ang ating biwas. Parehas nilubog na din yung dalawa kong biwas. Palagan. Biwasin ko. Huli.
1 minute, 37 seconds later.
Ayun guys, update. Ano na? Mainit na. Guys! <laughs> Guys, napakalaki oh.
Wala kaming pakialam!
Okay. Guys, oh, napakabigat. Ah.
Ganyan kalaki nahuli ko ay.
Mahigit isang kiluhin, guys.
Pwede na! Pwede!
Dadalhin dapat yung miwas ko, nagagawa ko ng bagong pamiwas. Guys, oh, napakalaki oh. Ah!
Nice.
Pla! Nabida din! All one!
Sir, ganyan din kalaki yung akin.
Guys, nanginginig ako, sobrang laki. Damn! Oh, guys, yung malalagot. Nakita mo ba, Brent? Hinila yung pamiwas ko. Napakalaki, guys. <laughs> Woo! <laughs> Guys, malaki oh. Plapla, yan na tunay na plapla.
Ganyan kalaki nahuli ko dun ay.
<laughs> Ayan na tunay na plapla, guys, oh. Oh, ayan oh. Napakalaki. Oh. Pumapalag pala. Eh guys, i-update ko kayo. Aayusin natin. Lalaki to. Mamula-mula. Oh, napakalaki guys, oh. Sampalad ko. <laughs> Swerte guys, swerte. Good size. Good size guys. Good size. Ayaw mo kasi magtiyaga sa pwesto mo ay.
Guys, huli natin, oh. Personal, oh. Panalap.
2,000 years later.
Guys, nakakita tayo masa pa kami mga kapitan. Huli natin. Hindi po tayo nakadali ng hapon. Pero hindi pa po ako uuwi. Hindi. Pasensya na po pala kayo sa tunog ng hangin. Ako po ililipat laang. Oh, dahan-dahan at baka tayo mabasa. And guys, at papauwi na kami. Hey friend, tayo na kasama natin. Papunta na rin dito. Bingwit Adventure. Oh. Na guys, at dito ko na muna tatapusin ang ating isang maikling video. At maraming salamat sa inyong panonood. And see you guys sa aking next video. Bye.